Hello guys, ayan oh, shout out guys sa sa Badjang, sa Badjang. Alam nyo ba dating car park ito? Kaya kailan lang to nag-umpisa, be? Kailan lang to pinagawa mo, te? <laughs>
Talaga natapos lang nung ano, nung ilang linggo lang.
Oh, i- bago lang to pala guys, ilang linggo lang guys. Oh, tingnan, pinagawa to ni ate oh. <laughs> Dating car park, pinagawa niyang garden, oh, di ba bongga?
Ano tayo yan, ma-viral tayo.
Oo, oh, oh, ba-viral tayo dito. Sa Kotaraya ito guys, oh, tingnan nyo.
May din, may
Ay, may din na pala. Oo nga pala. Ayun, oh, may din, oh.
Basta sabihin nyo lang na
Dating car park. Mm-mm. O, di ba? Bongga. Ginawa ng garden. Oh. Ang daming ano. Mm, daming badyang.
Marami nagdidilig din.
Daming badyang.
Very ano,
<laughs>
alam ko yan.
O, di ba? O, di ba?
Ano,
Ah, ah, dito muna ako mag-ikot. Sige. Ayan, no. Alam niyo ba guys, dati kong nadadaanan dito. Tapos, ngayon lang ako ulit nakapunta. Kaya kailan lang daw to natapos. Mm, di ba? Ayan. Ayun.
Saan ka bababa?
Sa?
Pag nag-M R T ka, saan ka bababa?
Sa Pasar Seni lang. Tapos baba ako ng ano, ah, mag-E L R T ako. Mag-E L R T, tapos ano to eh? Video lang sa surrounding. Ano ba yan? <laughs> Akala ko doon. Anong pangalan niyan? Plaza.
Loyal.
Plaza Lo Yat.
Yeah.
Lo Yat.
Plaza Lilo.
Ayun. Ayan guys, dito kami kakain guys. Ayun oh. Ayan ang Jollibee oh. Oh. Jollibee in Malaysia. Malay mo Malaysia. Ayun.
Ayan. Ito kami sa Plaza Low Yat. Tapos, alam mo ba yung ang haba na ng pinipindot ko? Yung pala, hindi naka-record. Hindi pala naka-record, lang hiya. <laughs> Sabi ko, ah, ang haba na kanina yung doon, di pala naka-record.
Oh, ito na yung Jollibee Malaysia.
Ito na. Oh, ayan, Jollibee Malaysia. Hmm. Sa Jollibee kami. Halika dito, be. Ano yan? Ah. Jollibee kami. Jollibee Malaysia. Ayan. Ayan. And guys, kakain kami ah. Mm. Na. Laki pala ng ice cream nila. Diba? Wala tayong straw. Oh, ketchup namin yan.
Oo, ganun sa company nila. Pag ano, ano, matunong ng ano. Tapos yung kinain mo na.
Ang anghang man ni.
This is tomato.
Ayun, Bangsar Station. Ayan. And then, bababa pa ako dito. Ah.
Ayan. Bye-bye. Ayan o. Ito ako kanina sa taas. Ito naman sa baba. Ayun, ngayon magta-taxi na tayo. Pauwi na tayo. Oo, pauwi na tayo. Ayan o. Ayan o. O, diba? Bye-bye, mag-taxi na tayo, mag-taxi.